Kalaboso ang isang lalaki sa Davao City na nagpanggap na pulis para lang makapagnakaw. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
6:16 na umaga kahapon, makikita ang lalaking ito na naglalakad sa eskinita sa Barangay Talomo, Puan, Davao City. Kapansin-pansing may bitbit siyang flat screen TV. Walang kamalay-malay ang mga tao sa lugar na magnanakaw pala ang lalaki. Kinilala ang sospek na si Oliver Libanan, 25 anyos, na nakasuot pa ng uniforme ng pulis nang gawin ang krimen. Agad namang naaresto ang sospek sa inuupahan niyang bahay sa Barangay Matina, Aplaya.
Yung suspect, while naaresto natin, ay nagsuot ng yung athletic uniform ng pulis. Modus yung ginagawa niya sa mga boarding houses na ninakawan niya. Panawagan na lang sa mga biktima na punta dito sa police station para ma-file natin ng case yung suspect.
Naabutan din ng News 5 sa police station ng isa sa nabiktima ni Libanan.
Mabiktima ko niya kay nag-pretend siya nga pulis siya kay taga Precinct 15 daw siya.
Nabiktima niya ako dahil nagpakilala siyang pulis sa Police Station 15.
Human ato na bulater ko, ko niya.
Pinagbantaan na niya ako.
Hindi na nagpalusot ang sospek pero depensa niya.
Isuot lang nako ang kuan sa igagaw, uniforme sa igagaw.
Sinuot ko yung uniforme ng aking pinsan, pero yun lang po ma'am, dala lang po sa aking emosyon sa problema ma'am.
Pero ito siya ma'am, dala lang to sa akong emosyon sa mga problema ma'am. So, ngayon lang ko sa pasaylo sa akong nasad-an ma'am, sa akong buhatan og mga sala.
Humihingi ako ng paumanhin sa mga tao na aking nagawan ng kasalanan. Nadala lang ako sa aking emosyon.
Tao man jud, dala man jud ko sa mga emosyon.
Nananawagan ng mga pulis na dumulog sa kanila kung may iba pang nabiktima si Libanan. Kinasuhan ng sospek ng illegal use of uniform at theft. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.